Hey, ang dami na naman pong huli ng galing sa laot. No, natabi na. Yari ka kay Chudulpo. Ikaw pala nagamit niyang bangkang yan. Hindi ka nagpaalam. Huli ka. <laughs> Ayan po pala naghahila ng bangka dito. Oh, sumama sa pagbisugo. Yan. Oh. Gamit na gamit na hindi nagpaalam yan. Oh, yan, ipabarangay ninyo yan. At ito ang huli namin, oh. Oh, yan. Oh. Oh. Marami-rami naman, bisugo, pamor. Ang hirap magpambisbagang. Nagatulo naman yung tubig na yun. Silid-silid sa timba, silid. Silid. Ay, ang liit.